Narito na naman tayo sa Spox Hour. Eh siguro alam niyo na po, no? Pinaaresto na naman ako ng Kongreso. Eh alam niyo naman, dati na nila talagang plano yan. Ang totoo po niyan, kaya ako pinupuruhan ng Kongreso dahil ako daw ang pinaghinalaan ni Speaker na ako daw ang nagkalat noong pulboronic video na ibinroadcast ni Maharlika. Alam niyo po, that's giving me too much credit. Kasi syempre, yung makaka-access lang ng pulboronic video, yung nakakalapit kay Presidente. Hindi naman ako nakakalapit kay Presidente. Tumakbo nga ako ng senador sa
Hindi, hindi yun. Hindi, ang pagkakaalam ko dito, kung pinag-initan ka man, pwede. Sige, bigay ko na sa'yo, pwede. Oo. Oo, dahil doon sa ikaw yung naglabas ng fake pulboronic video. Okay, fake ha? Oo. Hindi naman na magagalit sa'yo yung mga tao kung totoo yung nilabas nyo. Eh kaso kasi fake yun. Oo, walang katotohanan yun. 'Di ba? Kung maglabas kayo, sana yung totoo, hindi yung mga edited or AI lang. 'Di ba?
Unity, pero hindi naman kami naging malapit.
Ay, shoutout kay Davao City Me.
No? Kahit anong gawin ko, eh talagang hindi naman talaga ako naging malapit sa kanya. Kasi talagang parang may distansya siya kapag bagong tao, no? Yun yung aking na-discover. Kaya nag-give up na rin ako. Sabi ko, eh di wag. Pero anyway, kaya po talaga sa mulat mula, pinupuruhan nila ako. Now, alam ko naman ho bilang abogado na may kapangyarihan ang Kongreso na mag-cite in contempt. Pero alam niyo ba ho, kaya meron silang ganyang kapangyarihan, hindi po para magparusa. Wala pong kapangyarihan ng Kongreso na mag-contempt para magparusa.
Sinungaling ka kasi, ganito kasi yan, Harry Roque, ha? Ganito yan. Mali yung sinabi mo. Lawyer ka pa naman. Pero mali yung sinabi mo. Nanumpa ka eh, na hindi ka magsisinungaling. Pero dahil nagsinungaling ka, okay, iko-contempt ka nila bilang parusa para maparusahan ka. Kaya nga kinulong ka kasi parusa yung tawag dun. Anong tawag dun? Anong tawag dun pag kinulong ka? Blessings? Dahil nagsinungaling ka, bibigyan ka nila ng blessings, ikukulong ka. Parusa yun. Diba? Ano ka ba? Ano pala yun? Diba, nung kinulong ka, hindi ka masaya? Kasi feeling mo, pinarusahan ka. Oh. Parusa yun. Kaya nga kinulong ka eh. 5GS Pretty Nell, shoutout to ah. Grabe. Baliktad yung ano, yung brains. Anyari?
KO!
Oy, salamat po sa 804 likes natin dyan ha.
Ang kanyang kapangyarihan na mag-contempt
Roque Litada, shoutout.
ay para lang maprotektahan yung institusyon. So, unang-una po, hindi dapat ginagamit ang contempt pagpaparusa. Eh ako nga po, pinaparusahan ako dahil ako nga daw di umano yung source ng pulboronic video na hindi naman ako, no? Pangalawa po, bagamat meron sila ganyang kapangyarihan, eh sinabi na po ng Korte Suprema, pero limitasyon po yan. Ano yung limitasyon na yan? Unang-una, dapat yan po ay may kinalaman sa investigasyon. Pangalawa, dapat rinirespeto ang karapatan ng mga resource persons. Now, anong kinalaman
Nare-respeto ka naman. Bastos ka nga lang dun. Di ba, sumasabat-sabat ka pa? Oh, ikaw ay walang respeto, sumasabat-sabat ka. Oh, sa Senado, ganun ginawa mo.
'Di ba? Sa Congress, sinungaling ka. Bago ka kasi bigyan ng respeto, ikaw muna ang magbigay ng respeto. Kasi kung bastos ka, napapag-initan ka talaga. Normal yun. Bastos ka eh, sinungaling ka eh. Mapapag-initan ka. Is that you, Charot, ah?
Po ng aking Statement of Assets, Liabilities and Net Worth sa POGO. Di ba po, ang iniimbestigahan ay POGO? Anong kinalaman ng aking mga income tax return sa POGO? Anong kinalaman ng bentahan ng pamilya ko ng lupa sa POGO? Anong kinalaman ng estate ng aking tiya sa POGO? Wala po. Ang katotohanan, wala silang mahanap na link sa akin sa POGO dahil sinabi na nga ni Cassie Ong na hindi talaga ako involved sa Lucky South.
Alam mo, Harry Roque, sabi nyo nga, hindi hustisya, walang hustisya dyan sa social media. Okay? Bakit dyan ka mag-i-explain? Eh sa Congress, pinapatawag ka, pwede mo namang i-explain yan dun. Ilaban mo yung katwiran mo dun. Ano yung social media na yan? Explain, explain ka lang dyan. Kaya ka bang iligtas ng social media? Walang justice dyan.
Pero dahil wala silang mahanap na link sa akin sa POGO, humahanap sila ng butas. At siguro naman makakahanap sila ng butas. Bakit?
<laughs> Bukas o butas? Anong klaseng butas yan, ha? Paborito ni Quiboloy yan, butas.
Hindi naman ako accountant eh. Alam niyo naman, ako'y naggagawa ng mga required forms pero hindi naman ako talaga eksakto gumawa ng mga exact forms. Pero sa akin, kung ang gusto nilang patunayan ay meron akong unexplained wealth, eh bakit hindi na lang sila magsampa ng kaso? At alam niyo po, naging desisyon na yan ng Korte Suprema doon sa kaso nga ng Bengzon versus Blue Ribbon Committee, Senate Blue Ribbon Committee. Nang sabi ng Korte, hindi po hudikatura ang Kongreso. So hindi po pwede pagdinig nila, eh gagamitin nila para parusahan ng mga tao sa paglabag sa batas. Kung talagang sa tingin nila na meron akong unexplained wealth, eh di magsampa sila ng kaso at ipapakita ko naman sa ombudsman
Ay, ang alam ko naman, sasampahan ka talaga ng kaso eh. Diba?
o kung saan man, kung saan ko kinuha yung pera na pambili ng mga lupa. Kasi nga po, ang bilin sa akin ng lolo ko, pag ikaw nagbenta ng lupa, bumili ka ng lupa. So sa akin, wala pong problema yon. Pero wala pong jurisdiction ang Kongreso na paghimasukan itong mga bagay-bagay na pribado dahil ang investigasyon nila ay POGO. Ano ba sinasabi nila? Sinasabi nila ang POGO daw eh bumibili ng mga lupa. Eh meron ba silang nakita na kahit isang lupa na nasa pangalan ng POGO? Ang mga lupa po namin nasa pangalan ng mga family corporations ko. Eh alam niyo po, tinatanggap naman talaga yan dahil pag ikaw'y namatay at nasa family corporation, hindi ka kinakailangan magbayad ng estate tax. At kapag ikaw nagbentahan at nasa pangalan niya ng korporasyon, mas mababang buwis ang babayaran mo kasi ang bentahan.
Ito sabi ni ano ni Gemma o Sulatorio. Oh. Ipipin ko ah. Oh. Kawawa ka namang bata ka, nag-aral ka ba? Tanga ng batang ito, walang kaalam-alam, tanga lang. Anong laman ng comment mo? Puking ina mo ka. Ah, Gemma Sulatorio, putang ina mo. Anong laman ng comment mo? Oo. Hindi mo nga ma-explain eh kung ano yung pinupunto mo eh.
Ganyan mag-isip ang mga tanga, tarantado, putang ina. Oo. Binabasbasan kita. Jima Solatorio. Putang ina ng buong pamilya mo. Putang ina ng tatay mong patay na, pumanaw na, nanay mong patay na, putang ina niyan. Ha? Putang ina ng anak mo, putang ina mo rin. Putang ina ng partner mo. Ha? Putang ina ninyo lahat. Yun. Basbas yun para sa mga putang inang pamilya na meron ka. Ha? Binabasbasan kitang hinayupak ka. Mag-comment ka, bigyan mo naman ng ano. Oh, bakit wala akong alam? Anong meron? Oh, hindi yung ganyang comment na para kang tanga lang. <laughs> Ano? <laughs> Pag ito kasi binabasbasan ko itong mga tatanga-tanga, biglang natutunaw eh. Hindi na nagko-comment eh. Ay, nako po. Nasasaktan po siya kasi binabanatan natin si Harry Roque. <laughs> Huwag kayong masasaktan, relax lang kayo.
Yung shares o stocks, hindi yung halaga ng lupa mismo. So sa akin po talaga, ang talagang dapat sundin na desisyon ng Korte Suprema itong Bengzon. Pag hindi po at walang kinalaman sa iniimbestiga ng Kongreso, hindi dapat isiwalat ng mga resource persons. Pangalawa, eh kung talagang hinuhuli nila ako dahil sa isang krimen, abay, wag nilang gamitin ang aking sarili
Boss, pa-shoutout kami dito sa boss, pa-shoutout naman kami dito sa league. Laging nakikinig sa'yo, boss. Shoutout kay Jonet, kay Mon, kay BJ. Ayan ha, kay Joresh. Shoutout po sa inyo dyan ha. Magandang hapon po sa inyong lahat ha.
testimonya at sarili
Nag-comment lang, pinagmumura mo. Oh, pagtatanggol mo? Jojo Borja, pagtatanggol mo? Ha? Kulang pa yun. Sasali ka ba? Huwag ka masasaktan. Hindi ako anghel dito ha. Demonyo tong nagla-live dito ngayon. Hindi ako maka ano dito, maka-anghel, ha?
KO!
Nasasaktan ka, partner mo ba yon? Jojo Borja? Sabihin mo kung partner mo, isasali kita.
mga dokumento ko na ebidensya laban sa akin. Yan po yung karapatan against self-incrimination. Humanap sila ng ebidensya kung sinasabi nila na POGO ang bumili ng mga lupa namin, eh di ilabas nila. Eh paano naman po mangyayari yun? Yung mga aking family
Eh kaya nga iniimbestigahan eh. Pinapapunta ka eh. Kung kaya mo talagang sagutin ng mga katanungan, Harry Roque, dapat nandun ka sa Congress, sinasagot mo yung mga tanong. Patunayan mo doon. Hindi dyan sa social media. Eh kaso takot ka eh.
Natatakot ka. Kasi nga, pag ang sinungaling na tao, hindi, siyempre, hindi mo mabubola yung mga ang tatalino ng mga congressman dyan. Except lang kay Marcoleta, ha. Walang alam yan si Marcoleta. Wala na ano, walang alam yan. Patunayan mo dun. Magpakita ka.
2014 pa sinimula, wala pang POGO sa Pilipinas. Nasimulan na yung aking mga family corporations. Ang mga bentahan po, eh bago pa. Sumulpot yung Lucky South 99 na yan na pilit nilang inuugnay sa akin. Ang
Huwag kang iiyak. Huwag kang iiyak. Pakita ka na lang. Oh.
katunayan po, ang na-establish lamang ay unang-una, sinamahan ko si Cassie Ong para nga po humingi ng gives. Gives sa pagbayad doon sa kailangan bayaran sa PAGCOR dahil nga po, di umano sila ay nadispalkohan. At pangalawa,
Ay, shoutout kay Mary Jane Clavencielas, ha. Oo. Paki-ano na lang, pakitanong na lang ang iyong Sara Duterte. Ha, na taxpayer ako, sabihin mo sa amo mo, nasan yung pera ni Ballpoint Man. Naghahanap din ako ng pera ko, ha. Pakitanong kay Sara. Kasi imposibleng yung tax na binabayad ko, imposibleng wala doon sa 125 million na yon. Mary Jane Clavencielas, ha. Pakitanong sa amo mo. Ha? Naghahanap si Ballpoint Man ng pera niya. Baka kung saan-saan na napunta yon, walang sagot. Ha? Mary Jane, sabihin mo kay Sara, wag siyang tutulog-tulog, ha. Ayaw namin ng tatamad-tamad na vice president. Ha? Mary Jane Clavencielas. Ah, ito yung comment niya, ipipin ko, ah. Ah. Yan. Kasi minsan may mga nagpapanggap dito na BBM daw sila eh.
yung kaso na hinawakan ko sa Whirlwind. Dahil kumpleto naman po yan sa dokumento. O nga pala, natalo na kami sa kasong yun. Pero natalo kami matapos sila isang taon. Eh mantakin mo, nung lumapit
Oh, next time, para hindi kayo mapagkamalang kabila, ayusin niyo po yung mga comment niyo. Ayan, oh, nakapin, oh. Ha, ayusin niyo yung mga comment niyo, ha, para... Nako, wala pa naman preno yung bunganga ko.
naman sa akin ng Whirlwind, meron na silang writ of execution, pinapaalis na sila. Pero napahaba ko naman po yung panahon, naging isang taon bago sila napalayas. No? At ngayong napalayas na sila, tinake over naman ng gobyerno.
Edgar Makapalag, shoutout.
So, bali wala ang panalo nila. Kasi gobyerno ngayon ang nakaposisyon doon sa POGO sa Porac. At hindi naman makukuha yan ng mga pribadong nagmamayari. So parang Pyrrhic victory, no?
Saan na yun? Nawala.
Wala rin nakuha yung may-ari ng lupa.
Ito pala.
Pero siyempre, ang laki din na nawala doon sa Whirlwind kasi ginawa nga nila yung 49 buildings at meron din silang nabayaran ng partial para doon sa kabahagi ng kabuuan ng 10 hectares. Parang hindi ko nagkakamali, parang 4 hectares ata. Pero yan po yung dapat nilang imbestigahan. Nasaan ang pera ng Lucky South na di umano ginamit ko pagbili ng mga lupain? Wala pong ganyan kahit anong testimonya. Kasi ang sabi nga ni Cassie Ong, wala akong kinalaman sa Lucky South. Ang hinawakan ko
<laughs> Maniniwala ba kayo dun? Alam nyo, yung mga, halimbawa, may tropa ka, magtatakipan kayo hanggat maaari eh. Diba? Saka, kami nakikiusap, Harry Roque. Magpakita ka na. Huwag kang mag-i-explain dyan sa iyong social media accounts. Diba? Ang kailangan, presensya mo. Pakita ka. Patunayan mong may, ano ka, may.
Ko lang, eh kaso ng ejectment. So siguro naman naintindihan ninyo kung bakit pati yung mga medical records ko, eh, anong pakialam ng mga medical records ko at ng misis ko sa investigasyon sa Pogo? At nakita nyo naman talaga yung tiya ko na namatay na, yung kanyang estate, anong kinalaman dyan? So sa akin po, hindi po ako, unang-una, hindi ako pugante sa batas. Mali po yung sinasabi ni East Barbers, the Barbers after ay pugante. Hindi po. Ang contempt
Hindi, pugante ka. Pugante ka kasi nagtatago ka na. Diba? Kung hindi ka pugante, magpakita ka. Nagtatago ka eh. Alangan namang anong tawag sa'yo. Oh, kahit pa anong explain mo dyan, Harry Roque, sa iyong channel, ang tingin namin sa'yo ay pugante. Yun. Maliwanag yun ha.
of Congress, ikaw ay pinarusahan, pinapakulong ng Kongreso. Pero wala po akong batas na linabag. Nagsampa na po sila ng kaso laban kay Cassie at dun sa iba pang mga involved sa Lucky South 99. Hindi po ako kasama sa kahit anong kaso. Nagsampa na sa ng kaso dun sa kay Alice Guo, sa Bamban. Hindi rin po ako kasama doon. So wala po akong kasong hinaharap sa piskalya o sa
Mukhang sa ngayon, pero mukhang meron na, Harry Roque ah. Oh, piniprepare na.
hukuman. Ang kaso ko lang po ay dahil ayaw ko nga ibigay yung mga dokumento na wala naman pong kinalaman sa investigasyon ng Pogo. At nandyan nga po yung desisyon ng Bengzon bilang authority na hindi mapipilit na ibigay ang mga dokumentong wala kinalaman sa investigasyon. Ni hindi nga po siya po pwedeng tanungin ng mga bagay-bagay na walang kinalaman sa investigasyon. Kasi ang nangyari dun sa Bengzon, nagkaroon na po ng kaso eh. Ang iniimbestigahan nila ay parang nagkaroon daw ng korupsyon dahil yung mga korporasyon ni Kokoy Romualdez di umano ay binili ng Lopa family na kamag-anak ni Cory Aquino. O ang sabi ng korte, eh hindi naman niya legislative in aid, hindi naman niya in aid of any legislation. Wala talagang batas na bubuuin. Ang gusto lang ma-establish, eh corrupt din yung mga kamag-anak ni Cory. O, ang sabi ng korte, dahil hindi siya in aid of legislation, hindi dapat ituloy ang investigasyon. At lalong-lalo na dun sa kaso ng
Hindi kayo mananalo ng sagutan dito kay Roque.
Bengzon na meron ng kasong nakasampa sa ombudsman. So kung gusto po nila akong kasuhan ng unexplained wealth, excuse me, napag-aral naman po ako ng aking mga pamilya sa Amerika, sa London, at sa UP, siguro naman hindi naman unexplained wealth po yan, no? At tanungin niyo yung mga kaklase ko, nabuhay naman ako sa isang gated community, hindi ko po pinag-ayabang yan. Kasi bilang Kristiyano po, talaga ang turo sa akin ng lola ko, baliwala po talaga itong mga material na mga possessions. Ang importante talaga, seek ye first the kingdom of God. Yan po talaga pinaniniwalaan namin.
Alam mo yung ano, yung mga Yung mga may mga problema na or pinag-ahabol na ng batas or may mga kaso na, gumagamit na ng word of God. Pero noong wala silang kaso, eh, bahala kayo dyan, walang God-God sa akin. Oh. Pero ngayon, may mga kaso, hinahanap na sila ng batas, yung iba sasampahan pa lang, gumagamit na ng ano, word of God, katulad ni Bayad Bay. Oo, naglalatag na ng Bible verse. Di ko nga alam, baka palitan niya si Quiboloy.
Pero God has been good to the family. Dahil binigyan niya po kami ng lupain dyan sa Paranaque. Dati po ay taniman ng palay, eh biglang naging subdivision at naging commercial pa. Yan lang po yung swerte ng pamilya ko, no? Pero, yun nga po, bilang isang abogado, hindi naman ako po pwede na baliwalain ko ang karapatan ko, lalong-lalo na itinuro ko naman sa aking mga estudyante sa UP Law kung anong dapat na sakop lamang ng legislative investigation. So ulitin ko po ha, hindi ako pugante dahil ako po ay lumabag sa batas.
Pugante ka. O, press 1, i-comment nyo dyan. Press 1 sa naniniwalang pugante. Si Harry Roque. Press 1, press 1, press 1. Pinipilit niya daw kasi hindi daw siya pugante. Oy, salamat ha sa 882 likes natin dyan. Huwag niyo kalimutang mag-like sa ating live ngayon. Oo, press 1, na naniniwalang pugante. Oh, hindi daw siya pugante, pero wala. Tingin namin sa'yo, pugante ka talaga eh. Oh, tamo, ang daming naniniwalang pugante ka. Oh, 100% daw, oh, sabi ni Marvin Sumugat. Oh, nako.
Pugante ako sa Kongreso lamang. Wala po akong pakialam. Dahil ang tingin ko naman, kung ako'y na-cite in contempt of Congress, ang Kongreso naman po cited in contempt of the people of the Philippines. Hindi po tama yung ginagawa nila. Pasigaw-sigaw, kapag ayaw ng sagot, contempt kaagad, nagpa-power tripping na po sila. Miski wala po silang batas na binubuo, tuloy-tuloy ang paninira nila sa pamilya
Oy, shoutout kay ano, GR Tiongson.
Doon sa extralegal killing, sa droga, at siyempre sa Pogo. Hindi po tama yan. Ako po yung naging mambabatas. Binibigyan ko po ng importansya yung institusyon. Pero anong batas ba ho ang bubuin nila? Meron pa bang bagong batas na kinakailangan buuin? Eh yung IHL code po, kami po nagsulong yan at batas na. So hindi lang po murder ang po pwede gamitin kapag nagkaroon ng widespread and systematic killings, no? Pwede rin ang crimes against humanity. O, eh ano pang batas ang buuin mo para dyan sa mga drug killings? Ganon din po sa Pogo. Ang dapat lang na buuin na batas, total ban ba o hindi? Bagamat doon sa SONA ni PBBM, sinabi niya total ban ng Pogo, ay nako. Iba na po pangalan nila, IGL. At ngayon may kumakalat, may lumulutang. Meron daw 12 na
Oh, sabi dito, oh, pugante ka talaga. Wawa, ano daw? Wawa ka naman. Oh, tamo, may naawa pa sa'yo, Harry Roque. Kawawa ka talaga. Oo. Parang noon malaya kang maglakad dyan sa kung saan-saan lugar, ngayon hindi na. Oo. Nagtatago ka na. Imbis kakain ka dun sa mga kainan na masasarap, di ka na makakain dun. Kasi pag may makakita sa'yo, isumbong ka naman. Si Roque, oh, kumakain dito, ah, huli. Oh. Eh paano na yan? Parang mahirap yung buhay mo ngayon ah. Mukhang magsiselebrate kayo ni Quiboloy, ikaw, Alice Guo, si Digong, ano yan, magpapahuli yan, siyempre. Oo, magpapahuli yan si Digong. Ano yan eh? Founder yan eh.
Founder niyo, di ba?
Parang doseng disipulo ni Kristo na mai-exempt sa ban. So kapag sinabi kasi ban, lahat dapat bawal. Walang exception. Di ba po? Ay nako. So, ang anong tanong?
Huminga ng malalim, hay nako. Stress na yan.
Magpapaaresto ba ako o hindi? Well, naniniwala po kasi ako na kapag ang Kongreso ay lumabag sa kanyang kapangyarihan at naging guilty of abuse of power at grave abuse of discretion amounting to lack of jurisdiction, illegal po ang kanilang order. Kinikilala ko po na kinakailangan magkaroon ng desisyon sa Korte Suprema. Kaya nga po, aantayin ko ang desisyon ng Korte Suprema. Samantalang nag-aantay po ako, importante po ang aking kalayaan. Hindi ko po isusurrender muli ang aking kalayaan gaya ng nangyari noong
Hindi daw siya susurrender. Gagayahin mo rin si Quiboloy na sinabi niya hindi ka magpapahuli ng buhay. Hindi ako magpapahuli ng buhay! Ayun, nahuli ng buhay si Quiboloy. Gayahin mo rin, sabi mo, hindi ako magpapahuli ng buhay. Ganun. Diba? Dapat may paninindigan ka. Oh. San ka pa?
una na nasurrender ko siya ng isang araw nung ako po'y nagpakulong dahil di umano, dinisrespect ko raw ang Kongreso. Kung maalala nyo ha, wala pong disrespect doon. Walang pagbabastos. Ang polite-polite ko pa nga. Pagamat, sabi nila dapat makontempt ako muli dahil ang dami ko raw masasakit na salita na sinabi matapos akong mapalaya. Alam niyo po, hindi gaya ng hukuman na pinoprotektahan laban sa pagbabatikos ng publiko, ang Kongreso po, eh hindi naman binibigyan ng ganyang proteksyon. Wala pong indirect contempt. Bakit? Kasi puro politiko po sila. Kaya po nilang sumagot. Samantala ang mga huwes, pinoprotektahan laban sa mga pagbabatikos kasi hindi sila makasagot. Ang kanilang sagot ay doon lamang sa kanilang mga desisyon. So, mga kaibigan, hindi po ako pugante. Ako po isang
Oh, press 1 ulit, press 1 sa naniniwalang pugante. Si Harry Roque, press 1 ulit. Kasi sinasabi niya talaga na hindi daw siya pugante. Eh, pakita natin sa kanya na pugante talaga siya. Oh, press 1 ulit, press 1. Oo, ito yan, Quiboloy. Oh, pugante ka daw. Oh. Ang daming nag-press 1 Quiboloy. Oh. Ah, Quiboloy tuloy. Akala ko Quiboloy the second to. Oh, Harry Roque, oh, dami, oh. Oh, oh, oh. Oh, si ano, si, di ko na nga mabasa yung mga pangalan, oh. Ay, grabe, pugante ka daw talaga. Paano na yan? Kahit anong sabi mo dyan sa video mo, na hindi ka pugante, pero ang paniniwala ng mga nanonood sa akin ngayon, ay pugante ka. Kahit ako, yun yung paniniwala ko eh. Oo. Magpahuli ka na kasi. Diba? Oy, Ma'am Delia Wagner, shoutout po sa'yo. Magandang hapon po, magandang gabi. Oh, pugante! Nasasaktan si Roque pag nagko-comment kayo ng ganyan eh. Tuloy natin.
ordinaryong mamamayan, pinaglalaban ang kanyang karapatan. Alam ko po na makapangyarihan ang mga congressmen. Alam ko po, napakadami nila. Pero ako naman po, bilang ordinaryong mamamayan, may proteksyon. Ang tawag po dyan, ang Bill of Rights ng Saligang Batas at paninindigan ko po yan. Dahil kung hindi paninindigan ng mga ordinaryong mamamayan ang kanilang karapatan, tuluyan pong lalabagin ng mga power trippers. Aantayin ko po ang desisyon ng Korte Suprema. Kapag sinabi ng Korte Suprema, ilabas ang dokumento
Ayan, parang si Quiboloy din yan ha. Nasabi ni Quiboloy noon, okay.
Haharap ako pag sa korte. Pero nung may warrant of arrest na, may sinampa na sa kanyang kaso at may warrant na, hindi na nagpakita, nagtago na. O, tandaan nyo po ha, yung pinagsasabi ni Harry Roque dito. Haharap siya pag sa korte na. Tingnan natin.
Ito, ilalabas ko po yan. Pero sa ngayon po, antayin muna natin ang desisyon ng hukuman. At kung ako ay in contempt of Congress, tatanggapin ko po yon dahil ako naman, hinihimok ko ang aking mamamayang Pilipino, i-contempt of the people po natin ang Quad Committee at itong Kongresong ito. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at pagtangkilik, ha.
Yan. Harry Roque, pinapahirapan mo lang yung sarili mo. Oo. Ang hirap kayong magtago ng tago. Oo, TNT ka ba? Oo, tago ka ng tago. I'm sure malayo na siguro yung isang buwan. Huli na naman to. Oh, mahuhuli na naman to. Hindi ko lang alam ha kung ilang araw siyang ikukulong o buwan diyan sa Congress. Oo, hindi ko alam kung ilang ano, may idea ba kayo? Ilang ano si Roque ikukulong? Kasi nung nakaraan isang araw lang eh. Pero ngayon mukhang matagal-tagal ah. Oo. Feeling ko lang naman, feeling ko lang. So, ayan po yung reaction natin patungkol dito kay Harry Roque. Talagang makunat, matigas. No? Nagmamatigas talaga. O, sabi ni Kapitan, oo, lahat ng nanonood dito, puro bangag maliban sa DDS. Oh, alam mo, totoo yan. Lahat ng nanonood dito, di ba? Oo, mga pugi, magaganda, maliban sa mga DDS na yung iba dugyot, yung iba manyakis, yung iba pukpok yung pamilya, katulad ng pamilya mo, ha? Kapitan, yung pamilya mo, oo, nagchuchupaan kayo, pati yung tinggil ng nanay mo, kinakain mo.
KO!
Nakakahiya ka. Oo, kami dito, may mga utak. Eh kayo, utak lamok. <laughs> Okay pa nga sana kung utak munggo ka eh. Diba? Eh wala eh, utak lamok eh. O, mag-comment ka. Uy, ba't bigla kang nawala? Oh, Kapitan, putang ina mo, pakisabi sa pamilya mo. Sabi ni Ballpoint Man, putang ina ka daw. Ah, ang pamilya daw natin, putang ina. Mga kumakain ng ano, tae. Tinggil. Dutae nga eh. Pag supporter ng dutae, yun talaga. 'Di ba? Huwag kang masasaktan, putang ina mo.
Hindi po ako mabait ha. Ako po ay nanggagago sa mga taong inutil din. O, lalo na yung mga expired na po yung utak, eh, binababoy po natin yan dito, ha? O, nang bababoy po tayo dito, nang wawalang hiya, nang tatarantado, lahat na ginagawa po natin. Kaya huwag kayong iiyak. Mamaya, pag naubusan to ng load,
Ma, paludan mo naman ako. Gigil ako dito kay Ballpoint Man. Hindi ako makaganti. Wala na ako load.
Gigil na gigil. Anyway, yun lang po yung reaksyon natin dito patungkol kay Harry Roque. At abangan nyo po mamaya, may mga upload po tayo.